So, ito yung problema natin sa GCash guys, no? Na-experience ko din yan. So, mag-login tayo sa GCash natin, no? So, anong ginawa ko nung nawalaan ng pera yung account ko, no? So, kahit walang transaction ginawa. Kasi makikita dito sa inbox kung may mga outgoing out or incoming na sa transaction kayo. Diyan makikita. So, hindi nakita dyan kung nag-transaction ako o hindi. Wala akong sinendan na pera. Kaso, yung balance ko is na-deduct. So, nakakahiyang i-open tong balance ko kasi 6.68 na lang. Nawala yung 3,000 dyan, guys. So, first time, second time, third time, hanggang sa 100% na totoong nawawala yung pera sa GCash. So, anong ginawa ko nung second time, guys? Pumunta ako sa help button. Ayan. So, makikita mo dito lahat mga popular topic dyan, no, get a fully verified. Verified yung account natin, guys. Verified yan. So, dito na makikita mo sa profile, verified yan. So, punta tayo sa home ulit. So, ayan, no? So, pumunta ako sa help button. Ayan, sa help. Tapos, wala akong nakita dyan na anong tawag nun, solution. So, dito ako pumunta sa GG. So, kinausap ko yan si GG. So, nung kinausap ko yan, nagre-reply ng nagre-reply, pabalik-balik, guys. Pabalik-balik yung mga, kikita niyo yan, guys. So, minsan, nakaka-imbyerna na. Nakaka-imbyerna na kasi sinasabi niya kung nagpadala ka ba daw ba sa ano, sa tamang number o wrong number. Yan yung mga, anong tawag niyan? Mga answer niya sa sagot mo, sa question mo. So, ito, sabi ko, I did not make any transaction but my money was deducted. Tapos, dito yun yung binibigyan ka lang ng link, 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 link. Tapos, wala kang mapapala dyan. So, hanggang sa pangit na yung nasabi ko sa kanya. So, wala talaga. Walang nangyari. So, robot kasi yung nag-ano dito, nagre-reply. So, wala talaga guys. Ayaw ibigay ang mga nawawalang pera natin sa GCash. Sana matulpo ito. Sana nga matulpo ito. Kasi ilang pera na ang nawala sa akin. So, hindi lang ako at saka marami nang nakaka-experience na nawawalan sila ng pera at saka hindi binabalik. At saka walang tao, hindi tao ang nagre-respond sa help center nila. Robot, guys. So, kahit murahin mo yan, wala kang mapapala. Baka mas i-block ka lang nila or mas kukunin yung pera mo lahat.
So yan guys, no, na-scam tayo. Hindi lang ng tao at saka nitong app. At saka hindi ko alam kung baka kasi wala sa transaction natin. So hindi natin ano tawag nun, ma-proof kung mali nila o mali natin. Pero alam natin na yung pera natin is nawawala. So yan lang, no? Hindi natin masabi na scam o hindi kasi baka mabalik sa atin yung tawag nun, yung kaso. Kaya sabi ko doon, sana matulpo ito. Maaksyonan ni Tulfo. So ganun lang guys.